Hi mga kababayan, samahan niyo ako pumunta sa Betis Church sa Guagua, Pampanga sa pamamagitan ng apat na wheel. Ang Parish Church of St. James the Apostle of Betis, Kapampangan, Parokya ng Santiago Apostol, Espanyol, Iglesia Parroquial de Santiago Apostol, karaniwang kilala bilang Betis Church, ay isang Baroque-style na simbahan na matatagpuan sa Betis District ng Guagua sa Pampanga, Pilipinas sa ilalim ng Roman Catholic Archdiocese of San Fernando. Ang simbahan ay itinatag noong 1607 at nakatuon kay St. James the Greater, ang Apostol. Idineklara itong National Cultural Treasure ng National Museum at National Commission for Culture and the Arts.
Ang Baroque-inspired Betis Church ay itinayo noong 1660 sa ilalim ni Padre Jose de la Cruz. Ang paunang istraktura ay gawa sa magaan na materyales, pangunahin sa kahoy at stucco. Ilang beses na sumiklab ang apoy sa loob ng simbahan dahil sa mga magaan na materyales na ito, kaya sa wakas ay naitayo itong muli gamit ang konkreto noong 1770. Sa huling bahagi ng ika-19 na siglo, si Padre Manuel Camañes ay naghukay ng isang balon ng artesian sa hilagang bahagi ng simbahan, na nagbibigay ng mapagkukunan ng maiinom na tubig sa mga tao ng Betis at mga kalapit na bayan. Ang kasalukuyang konkretong bakod na may mga caryatid ay itinayo noong unang bahagi ng ika-20 siglo. Noong panahon ng Kastila, ang Betis ay isang malayang bayan. Dahil sa paglipat ng populasyon sa karatig na Guagua noong panahon ng Amerikano, ang Betis ay hinigop ng Guagua noong 1904 sa ilalim ng Act 943. Noong 1908, nasunog ang rectory ng simbahan, at nawala ang lahat ng rekord ng binyag at iba pang makasaysayang katalogo ng simbahan. Ang industriya ng musika ay pumasok sa Betis Church noong 1912, kung saan ang Band 12 ay tumutugtog pa rin ng mga pyesa ng musika hanggang ngayon. Nang maglaon, sumali ang Band 46, Band 47, at Band 48 sa Band 12 sa pagpapatugtog ng musika tuwing patronal feast para sa parehong Guagua at Betis upang parangalan ang kani-kanilang mga patron santo ng bawat simbahan. Ang pagpapaganda ng interior ay malawakang ginawa noong 1939 ni Padre Santiago Blanco, ang huling paring Espanyol ng simbahan. Ang kisame ng nave ay pininturahan ng sikat na Anak Bakilid, kamag-anak ni Juan Crisostomo Soto, sa pangalan ni Isidoro C. Soto, na tinuruan ni Dr. Syjuco. Si Isidoro, palayaw na Doro Soto, mismo ang nagpinta ng kisame. Bagamat bahagi na ngayon ng munisipalidad ng Guagua, ang Betis Church ay nagpapanatili ng sarili nitong kura paroko. Ang Betis bilang isang bayan ay umiral bago nagsimula ang kolonisasyon ng mga Espanyol noong ika-16 na siglo, na nagtataglay na ng kakaibang kultura at paraan ng pamumuhay.
Ang mga tao rito ay mga kilalang mang-uukit at mangangalakal. Ang talento at kadalubhasaan na ito ay gagamitin ng mga kolonisador upang maipasok ang mga impluwensyang kanluranin sa mga katutubo ng Betis. Tulad ng maraming lugar sa Pilipinas, ang bayan ay ipinangalan sa isang katutubong puno ng prutas, Betis. Sa relasyon ni Miguel de Lorca, 1582, ang pamayanan ay kinilala bilang Vitis. Sa kasalukuyan, pinanatili pa rin ni Betis ang mga lumang tradisyon tulad ng pagdiriwang ng mga fiesta, paggunita sa mga patay sa isang nobena tuwing Nobyembre, pagdalo sa ritual na sayaw tuwing Kuraldal, at ang milya-milyong prosesyon ng Limban ng San Jose tuwing Mayo. Ilan lamang ito sa maraming tradisyon na ipinagdiriwang pa rin sa Betis. Sa kabilang banda, ang tradisyon ng pag-ukit o tinatawag ng mga katutubo bilang dukit ay nananatiling isang sining at industriya at nagsisilbing pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming residente ng Betis. Ang iba pang mga industriyang umuusbong sa loob ng komunidad ay kinabibilangan ng paggawa ng pastilyas at tart, aquaculture, at paggawa ng chicharon. Ang Betis Church ay idineklara na National Cultural Treasure ng National Museum at National Commission for Culture and Arts sa ilalim ng Republic Act 4896 na sinususugan ng Presidential Decree 374 at Republic Act 8492 noong ika-5 ng Nobyembre taong 2001. Noong 2009, naglagay ang National Museum ng marker ng nito 2005 Proclamation.